Hello guys, good morning sa tanan nato nga naa diha sa tibuok kalibutan. So for today's video guys, manguha kog alugbati guys kay inito nako akong tinaang tinola nga gisud-an namo kagabi na pa may sobra. So mangkuha ta og alugbati kay mao na po'y atong isagol kay nahurot naman ang pitsay ato guys kay kagabi pitsay among gibutang. So karon, agoy, nay tae. Kuan na pod ato ang kuwaon ang alugbati. Oh, kung alugbati oh, gwapa kayo, daghan kayo akong malunggay oh. Nga gwapa kay dahon. Ako sang kuanon ang tae guys, oy. Siligan ang popo sa akong mga dogi kay nagpopo na pud sila. Ngano wala man nimo gihurot imong luto daw, Butching. Karon ha, tagaan kag daghan kay luto, di man day hotdog. Sayang kay luto ha. Iya to sana ibutang atong cellphone kay di ta makatarong og kuan. Dili magkuan di, Butching. Uwa. Bisa na ko ni ilang tubig kay nagkamungho. Hawa. Sa kadiri. Dara water oh. Dong dara dong bag-o dong. Dara. Madto ta dito kay atong kuan ang tae. Mm, continue ta diri guys. Hi. Ako sa hipuson ng tae ay ako manguha og kaning alugbati kailangan kita na na ipupok sa iro. Mm. Ihi ni nibot tanan kani. Kani panghipuson. Nagi kalibanga o kinsa na po kaning kalibanga. Mm. Mga, mga ihi. Unsa na akong silheg. Dagan kay sulom, di na ako nailabtan ang sulom kay iswerte ba na sa balay ng sulom. Itapok ag sulom ang balay guys. Ay matumban. Karon. Hoy, nangaunsa man ning duha mo nangamini. Arang duha guys oh, dula. Mm.
Ako sa ning ikuan ang tai. Butang sa nako ni drink camera. Mm. Na. Pagpuyo da mong duha para di mo makuanan. Mabunalan. Mana guys. Na di nakasaka na, sige. Karon guys, manguha ta og alugbati. Ay kahulog cellphone ha. Tara. Gwapa kay ato alugbati guys. Mm, fresh kaayo. Gwapa kay idlok. Fresh from the farm. Haha. Hi everyone. Kita makita iana na to gamay ang cellphone. Ay, ayun ta kahulog cellphone, maluoy ka. Ang uban guys kay kuan na o kanang nang ning aksyon na pud og kaning kaguwang ang ubang kuan. Alugbati.
Kaning dahon atong kuhaon uban o kay dagko ng dahon. Mm. Butang sa sabaw, paborito po ng banana ning spinach. Banana na ni ba? Nalagi siya, nalagi. Abot ta si banana, guys. Ara, agay ko na ibalhin. Ara. Si banana is coming to town. Ara si banana, guys. Ara, guys. Mm. Mm, Daddy? Daddy! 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 Daddy is coming. Daddy. Ang atras si banana, guys. Oh. Hi. Hi. Si banana. Nanghilak na ang mga anak-anakin sa amin sa sulod kay kahibalo sila naabot na ilang daddy. Nanguha ko og kuan kay magsabaw ko og alugbati. Ay kaning unsa ni sagol sabaw. Dana ra mo inday. Ah. Wala na may udlot.
Ah, dito ka.
Gipa. Gamay lang.
Atras ako.
Ah.
Si Banani is coming to town. Hello guys, welcome back to my vlog. Napalong man hinuon ko kay balo kasi ko yama-yaman na napalong naman dahil kung akong vlog di ay kay di ay na tandugan na pod mao di ang napalong.
Ang unsa da?
Ang vlog na ko napalong na tandugan.
Ang isa ko kadayon.
Ako sa naibutang ang kuan. Natandugan sa hi bot ay big boss. Big bot, kain ka na big bot. Wala naman kanin big bot. Paano yan big bot? Nawala na kanin. Si Big Boss guys. Tara guys, si Big Boss. Hindi pa ikaw kain oh. No, hindi pa ikaw kain. Nawala naman kanin. Paano yan? Paano yan Big Bot? Dagal, pag ilam ra ko di dagol, mura kag nabuang. Paano yan Big Bot? Wala na kanin Big Bot. Dili ba na ilubton? Ito, lubtonan sa kakistanan ba? Paano yan Big Bot? Na wala naman kanin na hindi na ikaw makakain. Uy, kayo guys, nara. Hmm, Big Bot. Paano iyan? Hindi na ikaw makakain. Na may sobra ni Kuan diri oh, ni Boots. Ako na lang ni ihatag sa iya. Ito na lang sa'yo oh. Meron natira ano mali, maliit lang. Magulat ah. Ga!
Ay.
Hali na.
Okay, kita totoo ra sila ko ni.
Ihatag sa nini Kuan oh.
Unsa man na? Ha?
Ali ba?
Ano na karon sa
Ali. Dana ra ka dagol.
Ay, ban ga?
Yata ni ni Big Boss okay loy kaayo ay. Gaatang.
Big boss.
Ikuan itaktak ug maayo kay sayang. Gagabaan si di man hotdon da, di ihatag.
Ano naman?
Sumay ko na nga panguman. Hawa ba? Dahil ang plato ni kuan ha kay manimaho ang alugbati.
Oo. Oh.
Ay ara tilokon ang hawa nay. Sulod ang iyang plato am normal jud.
Usoy.
Hmm, ako na ning hugasan guys kay ako ang Sagol sa sabaw. Mm.
Pero
Mm.
Kumutan niyo magbaba.
Oo.
Yan, kung baba, masanal.
Humagi kay kag tintin. Ya, kalami sa sabaw guys, o tan-awa. Mm, delicious.
Delicious din na lang.
Mm.
Mmm, delaso.
Delicious. Butangan dayon ni alugbati ah, samot.
Samot sa dabasi.
Samot delicious.
Samot gasi.
Mm, dana sa nato kay kuan. Diri ko mag-init sa gasulit. Mm.
Ten.
Sabak ka diri, sabak ka diri. Hala, ay bra. Sabak ka diri, sabak ka diri. Ah, si Dodong gamay ay. Yung sulod si Inday balik ga.
Para masinay din eh. Kwarto.
Ay, naara di di ay.
Oh, pero kasulod man ako.
Ah, ni sulod ay kaday.
Hindi ko sulod din.
Sabak ka diri, ali ka diri.
Kau na selesai.
Mana, mana sila kauntanan.
Amo din yung nami aray haray haray na.
Mm. So diri ra tataman guys. Salamat kaayo guys. Ang uban kay nag-unsubscribe ana ang uban kay nag-unsubscribe ah, unsubscribe man oy, so okay ra. Importante nga daghan pagyapon nagsuporta sa kuha. So amping tang tanan. I love you all. God bless. Bye.